Uhaw na ang mga tao makakita ng labanan. Nagpunta silang lahat dito na hindi man lamang alam ang panganib. Alam ko nararamdaman nila. Ang lahat ng ito ay dahil lamang sa pera.
Ang unang koponan na makikipaglaban ay mga baliw ng halimaw!
Seven. Whoa!
Good, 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 good.
Pa, kuya, tagasan po kayo?
Bamban Tarlac.
Mga kalaban nyo pala una si ano si Max Mallari. Ano masasabi nyo sa kalaban nyo?
Eh, sana wag niya akong sasaktan masyado. Eh, kasi, hindi, joke lang.
Uh, na. <laughs>
Ano, ah, siyempre, ano, sparring lang naman, ano, parang, ah, learning body.
Ring body, okay. Anong pangalan mo, pre? Tsaka saan tagasan ka?
Maximo Mallari nga pala, Mabalacat City, San Francisco.
Um, kalaban mo pala si Jomar Callejas. Taga Mabalacat daw, ta Sanchez Boxing Gym. Ano masasabi mo sa kalaban mo?
Si God nang bahala sa akin.
Sige na, bahala sa'yo. Ito pala, ano natin, referee. Emil Angeles. Yan, Diamond Boxing Gym. Pag uh, gusto niyo mag-train dito, punta kayo no dito. Ito.
Oh, tandaan, wala dito, wala dito. Okay, touch up.
two minutes. Timer. Sige, box. Boom. Lakas. Yun, no. Badiin mo, eh, ano, napipredict niya. Sige, go. One. One minute. Boom. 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 Last thirty seconds. Last thirty seconds. ten seconds. nine.